Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, nandito tayo sa Glory More para mag-update. Kumusta na? Parang ilang buwan tayong hindi napasyal dito. So, parang merong akong magandang nakikita rito. Tingnan nyo dito sa bandang uh, kanan natin. Merong tinatayo. Tingin ko eh school ito kasi mataas yung mga yung mga bakal niya. Kasi nga naman napakalayo ng eskwelahan dito eh, kaya mas mainam talaga na magkaroon. So ito, meron ng uh, uh, waiting shed area dito, mukha na oh, para sa mga tricycle, o sa mga pasahero. Okay. Oh. Dito tayo sa kabila, ayan oh. Daanan natin to. Tatayuan na ng school dito. Ayos. Nay, magandang hapon, Nay. Ano to, Nay? School, Nay? Ah, mainam na ano. Grade one hanggang grade six, Nay. High school magkakaroon din. Ito grade school pa lang. At least kahit paano meron na, no? Ah, salamat, Nay. Kaya eh. <laughs>
Dapat na high school yung inuna nila.
Oh. Kaso kawawa yung mga bata pagka ano. At least yung high school, malalaki na. Medyo kaya nang mag-ano. <laughs> Sige, Nay. Salamat, Nay, ha. <laughs> So, ayan, oh. Wow, mga baka next year, uh, magamit na ito. Kaso may music. On, may pader na. Ah, uh, pinupustihan na. one hundred percent yan sa susunod na taon magagamit na to. Kasi mahirap talaga para sa mga mga bata sa pag-aaral nila dito sa may Glory More dahil napakalayo nito dun sa mga, kumbaga, sa gitna ito ng ano eh, <laughs> ng daanan eh, itong uh, pabahay na to. Pero, uh, pero ano, kahit papaano, uh, nakita naman natin yung mga narilocate dito, eh, nagsumikap talaga silang uh, mabuhay dito sa pabahay ng gobyerno, dito sa may Naic, Cavite. Kasi makikita mo, ah, na-improve na nila yung bahay. So, napapaayos na yung harapan nila, yung likod, yung mga existing na pwedeng ipaayos, eh, kahit papaano paunti-unti, eh, napapaayos na naman, naman na nila. So, ibig sabihin, ah, positibo yung ah, yung mga tao dito sa pabahay ng gobyerno. So ito yung Glory More, ayan, oh. Diba? Nakakatuwa na uh, paunti-unti eh, nadidevelop yan. So ayan, nakita na natin uh, yung parang waiting shade, ano ng mga tricycle, uh, tapos school, tinatayuan na. So by next year, baka gamitin na yon. So kinder to grade six pa lang daw. So hopefully, sabi nga ni nanay, eh, hanggang high school na daw po sana. Para naman na sa ganun, eh, mas makatipid sila sa pamasahe.
Ay, hello, sir.
Ikiraan kuya. Ay, sorry po. So, ito na yung dulo uh, ng pabahay na to. At uh, ayun. Ayun na yung last at makikita rin natin dito, meron din na structure na rito. Ayan, oh. Uh, tingin ko parang palengke, no? Yung style niya. Makikita naman natin yung kabila doon, bagong tayo din yun. Tapos hanggang doon na yung hangganan na yan. So iikot na lang tayo papunta doon sa kabila. Ah, uh, dito sa pabahay na to. So nakakatuwa kasi uh, meron na silang uh, mini palengke. <laughs> So ilang isang sila, uh, meron na rin sa tubig sila, oh. Meron na silang tangki ng ano ng tubig dito. Ngayon ko din nilang napansin ito. Wow, ayos. Congrats. At uh, kahit papaano eh, paunti-unti naayos na yung mga pangangailangan ng mga residente dito sa may pabahay ng gobyerno dito sa Glory More. Actually, napakalayo ito. Itong pinakamalayong pabahay dito sa may Naic, no? Magandang hapon, kuya. <laughs> So, ayan, no? Ganda, oh. So, baka hindi natin alam kung kailan na nila gagamitin yan. Pero, mali lang stall. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na stall at uh, merong mga washing area. So, syempre, may C R din para sa magtitinda. Para nga naman lahat ng mga residente dito, di na kailangan pumunta ng palengke kasi sobrang uh, layo ng palengke, almost parang nasa one hundred plus o two hundred plus yung pamasahe. No? Pagka may kasama ka, makakasave ng konti kasi madidivide yung pamasahe. Pero pagka special, so one hundred percent, one hundred mula rito papuntang bayan. Okay? So yun yung uh, isa sa nakakatuwa dahil tinatayo na ng school. Ayan, uh, meron ng uh, mini palengke. So hindi pa nga lang ginagamit.
No, pero makikita naman na natin halos tapos na. Eh, i-turn over na lang kung sino man yung mga gustong magnegosyo ng paninda dyan sa ano, sa kanilang mini palengke. Tapos ito yung uh, dam ito eh, may dam eh. Ayan oh. Sa gilid na to, bali ilog. Okay, so tuloy na tayo. Ha? Ha? Alin? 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 Ano yun? Dos? Halika dito. Dito ka. Bigyan mo tinapay, ha? Bili mo ng tinapay, merienda. O, yan, ha? May biskwit. Ha? <laughs> Okay. So, yan. Tuloy na tayo. At, uh, ayun, oh, may mga, siyempre, uh, talagang una ang tindahan sa mga pangangailangan. Pero yun, oh, kita nyo, yung mga kabahayan, oh, uh, halos mga napaayos na nila, napagawa na nila yung harap. O, katulad dito sa kabila, oh, dito sa kanan, tingnan nyo kung gaano kaganda. Yayamanin. Ganda. <laughs> Maning. So makikita naman natin na nakapag-adjust na talaga yung mga residente, yung mga na-relocate dito sa pabahay na. Pabahay na gobyerno dito sa ano, sa Naic, Cavite. So ayan, no, ah, uh, inaayos na rin. one hundred percent mukhang business yun. <laughs> Hindi naman to kalakihan na pabahay. So talagang ayun, yung ikot lang natin, yung main door na to, ayan na yan. So wala nang both side, parang mga pasukan na yan, papunta doon sa mga kabayan. So wala na tayo. Hello! <laughs> So masasaya rin yung mga mga bata, eh, kita naman natin kung ano yung reaction nila. <laughs> Okay, so yun na, parang uh, ilang <laughs> minuto lang tayong umikot at uh, lapad ng mga hams. Uy, oh, meron na ring uh, ano ito? Ah, may health center na, oh. Oh. Ang galing, oh. So, ang laki ng health center na to, oh.
Ganda. Nakakatuwa naman. Diba? So, parang ilang months tayo hindi pumunta da. Three months siguro, four months, no? Pero makikita na natin na ang dami ng mga nangyari. Galing. Ayos. So, talagang dahan-dahan lang. Eh, di naman agad-agad, no? Ah, uh, may po-provide yung mga pangangailangan ng mga nalipat dito. Pero nakikita naman natin ay kahit papaano, may improvement naman. So katulad na yan, no? So lahat ng mga estudyante nandito, eh, hindi na kailangan lumayo. Usually, ang layo talaga ng, ano, ng school. Kaya para sa akin, kawawa din yung mga bata talaga na pupunta pa sa eskwelahan. Doon pa sa bandong dulo, ah, videoan natin, video, ituloy na natin itong video natin mula rito papunta dun sa may pinakamalapit na eskwela ng elementary. Yung high school, mas lalagpas pa doon sa elementary school, okay? So, kaya nakakatuwa na tinatayuan na nila ng eskwelahan. Okay? So, dahan-dahan lang talaga, hindi agad-agad na paglipat eh, lahat nandoon na. Eh, siyempre, mas the best yung paglipat mo, nandoon na, eskwelahan, kuryente, tubig, et cetera. Lahat na nandoon. Pero siyempre, eh, kailangan eh, may mga tao na para na sa ganun na iti-test run na. Okay, so ayun, tuloy na tayo. Diretso na tayo, magmula rito papunta sa pinakamalapit na eskwelahan. So para magka-idea kayo kung gaano kala kalapit yung eskwelahan dito. <laughs> Okay. Ay, lubak-lubak na. Sira-sira na rin yung kalsada. Ah, wala. Ay, gamit na. So ito yung kanilang entrance. Grabe yung hams, ang laki. Okay, so kaliwa tayo. Pagka kumanan ka kasi, diretso na yan ng trese. trese Martires, Tagaytay, Alfonso. Basta doon ang diretso nun. Oo nga, nakita ko.
So ito yung dadaanan ng mga estudyante, yung mga kinder, ah, hanggang grade six. Usually, ah, seven, no, hanggang senior high. Nakikita nyo, walang mga kabahayan yan, both side. <laughs> Kumbaga, <laughs> ayan oh, madamo. Meron mang bahay, oh, ito lang ito rito. Itong pamilya lang na to. Pero sa kabuuan itong dadaanan natin, eh, puro ganyan. Puno, damo, no? Yung ating makikita, walang bahay. Kumbaga walang residente, no? Hindi siya residential yung lugar na to, maliban doon sa pabahay na yan. Kaya kung nakikita ninyo o mapapanood niyo, hindi niyo titigilan ah, <laughs> itong video natin, magkakaroon kayo ng idea kung gaano kalapit yung eskwelahan ng mga residente na na-relocate sa pabahay ng uh, gobyerno, yung sa Glory More. Okay? So, ang takbo lang natin ay uh, thirty-four kilometers per hour. So, ayan. Hindi naman na tayo kalayuan. So, dito sa bandang kanan na yan, eh, private subdivision yan. O, hindi na tayo kalayuan. So, hindi na natin kinat yung video natin na to. Papunta rito sa may uh, pinakamalapit na eskwelahan dun sa Glory More. So, ayan yung kanto na to. Itong uh, simbahan ng Iglesia ni Cristo. Uh, katabi lang nito yung pinakamalapit na eskwelahan. So, yung uh, kinder hanggang uh, grade six. So, maaaring uh, pumasok dito at ito yung eskwelahan na ito. Nandito sa kanan natin.
So, ayan po siya. Ito yung eskwelahan na, ayan. Chubito ah uh, Yubienco Elementary School. Ito yung pinakamalapit. Pabalik yan doon sa kabila. No? Galing doon sa Glory More. Okay, so yun lang yung uh, video natin. Sana uh, nabigyan ko kayo ng konting idea uh, sa development. Usually maganda yung uh, development na nung ano ng pabahay ng Glory More kasi tinayo na ng school, uh, daycare uh, center, no? Meron na. Tapos may palengke na rin. Okay? So maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanood, maraming maraming salamat po sa inyo.